Sana gumamit ka foil or paper. Wait lang ha, no, mga sis. Open naman ako for recommendation and suggestions. Pero yung foil at paper, saan ko naman gagamitin sa pagre-reband? May idea ba kayo saan ko gagamitin yung foil at papel sa pagre-reband? Paki-comment nga dyan sa comment section. Charis. Yung comment niya na yan ay comment niya dito sa aking uploaded video na merong title na yung "Masyado Kang Perfectionist" na ako'y nag-apply ng rebonding cream number 1. Hindi ko lang alam kung anong gusto niyang mangyari sa foil at papel sa pag-apply ng rebonding cream number 1. Anyway, move on na tayo dito sa tunay na laban, mga sis, no? Meron tayong client dito na magpapareband na animoy pinakulot yung buhok or pinasadya yung kulot niya, mga sis. Dahil habang ina-analyze at winawagwag ko yung buhok ni client, medyo nasasayangan talaga ako sa kanyang curly hair, mga sis. Dahil ang ganda-ganda talaga ng kanyang pagkakakulot or yung pattern ng kanyang mga curls. Yun pala, mga sis, itong client natin ay inaalagaan niya talaga yung kanyang kulot for almost 2 years. Itong client natin, mga sis, ay nag-CGM siya for almost 2 years or nag-curly girly method po siya or yung inalagaan talaga yung kanyang mga curls para mas maganda siyang tingnan. Pero this time, i-give up na daw niya ang kanyang mga curls, mga sis, at gusto niya naman itong ipa-reband. Ang kanyang dahilan ay medyo napapagod na daw siyang i-maintain ang kanyang mga curls at medyo magastos raw ito. At syempre, bago kami nagsimula dyan na i-reband ang buhok niya, ay tinanong ko muna siya kung final na ba ang decision niya or kung gusto niya na ba talagang magpa-reband kasi kahit ako nasasayangan sa kanyang mga curls. At syempre, dahil decided na nga si client na ipa-reband or ipaunat ang kanyang buhok, kaya nag-go na rin kami. Ang disclaimer lang, mga sis ha, itong ating client ay hindi ko po ito pinilit na magpa-reband. Talagang pumunta lang siya dito para ipa-reband ang kanyang hair. At syempre, tinanong ko naman siya kung willing na talaga siyang i-give up or ipaunat ang kanyang mga curly hair. And for sure, sa ating mga manunood dyan ay meron din manghihinayang sa kanyang mga curly hairs, pero wala naman tayong choice dahil client naman natin ang masusunod talaga, di ba? Ang disclaimer ulit, mga sis, hindi ko po kinokondemn ang mga curly hair nating mga client na huwag kayong magpa-reband. Choice nyo pa rin naman po yan at kami po ay ginagawa lang po namin yung trabaho namin as a hairstylist or hairdresser. So moving forward, mga sis, na-applyan ko na dito ng rebonding cream 1 yung buhok ng ating client at kung napansin nyo, may kulay yung buhok ng ating client. So yung pang-reband natin dyan ay hinaluan natin ng ating hair refresh treatment just to make sure lang na hindi siya mag-rubberize since ito po ay colored treated hair. After ma-process ang rebonding cream 1, binanlawan natin, blinow dry. So ito na yung result. After nyan ay plinansya natin. At ito naman yung resulta ng ating client's hair after natin siyang ma-iron. After natin siyang maplantsa, syempre nag-apply tayo ng ating neutralizing cream. After naman ito ma-process, binanlawan, then nag-proceed tayo sa pag-apply ng ating hair treatment. Ang ginamit ko na hair treatment sa kanya dito, mga sis, ang aking ultimate favorite talaga na pang-treatment sa mga color treated hair sa reband ay ang ating U Collagen Treatment from Alpha 8. After naman ma-process ang ating Eucollagen treatment, binanlawan, then nag-proceed na tayo sa final touch at ito na nga yung naging result sa ginawa nating rebond sa buhok ng ating client. Smooth and shiny na yung ating client's hair dito. At silipin naman natin yung ating client's feedback and after wash result after niyang ma-wash yung kanyang hair. At ito nga yung ating client's feedback, mga sis. Ang sabi niya, "Bali ngayon ko lang po siya na-wash. Thank you so much po. Malambot pa rin po siya kahit na-wash na. Layo-layo po sa dati kong hair. Thank you so much sa ulitin po." At ito nga yung buhok ng ating client. After niyang ma-wash, so straight pa rin siya, shiny and smooth. At talagang napakalayo doon sa kanyang before na hair. Pero mga sisi ko, para saan po talaga yung foil at papel sa pagre-rebond? Paki-comment naman kung meron kayong idea dahil ang alam ko, yung foil ay ginagamit po natin sa pag-highlights. Kasi hindi ko pa talaga nasubukan gumamit ng foil or papel sa pagre-rebond. Yun lang. Bye!